Ang negosyo ay negosyo. Pero, tandaan, ang asawa mo pa rin ang kasama mo sa hirap at ginhawa. Pangalawa, tandaan nyo na may kanya-kanya kayong galing. Hindi kailangang pareho ang inyong style. Minsan, nagkakainisan kayo dahil magkaiba kayo ng approach sa negosyo. So, sa diskarte namin, tinatanggap na namin na iba-iba kami ng diskarte. Ako kasi mas bookish. Yung asawa ko, more on action. Kaya, sa tingin ko, nagko-complement kami. Kasi kapag ako more on theory, si asawa ko yung gumagawa ng action, nag implement. Yung term doon, dapat mag-complement. Dito, dapat tanggapin na hindi natin kaaway ang ating mga asawa sa negosyo. Tayo ay team. Dito, mas magiging magaan kahit magkaiba kayo ng atake. Pangatlo, of course, i-prioritize ang relasyon ninyo. Hindi lang yung kita. Pwedeng kumita ang negosyo, pero malugi yung relasyon nyo kung hindi nyo alagaan. So, mas matimbang yung aming relasyon na mag-asawa. Yan, siguraduhin nyo rin na meron kayong uh, moment na dalawa. Hindi parati busy. Kahit uh, simpleng kape lang sa after break, ganon, at uh, magkwentuhan. Ang negosyo ay negosyo. Pero, tandaan, ang asawa mo pa rin ang kasama mo sa hirap at ginhawa. Naniniwala ako na kung pareho kayong may negosyo, dapat partner kayo sa vision, hindi sa competition. Magkaibang role, pero parehong may saysay. Ang tunay na kalaban, comparison at pride. Pero kung teamwork, ang mindset, kahit anong bagyo, kakayanin. Hindi kailangan maging perfect ang setup niyong dalawang mag-asawa sa negosyo. Pero kung willing kayong magtulungan at may tiwala sa isa't isa, mas malayo ang inyong mararating. Tandaan, mas masaya magnegosyo kapag kasama mo ang partner mo sa buhay.